Eh, tinatrabaho na tayo ha, ng mga kalaban. Nandito na isang ano nila, isang grupo nila ng ano. So they want to get Glenn, but they don't have the court order. How should I going to give them Glenn without court order? Ano bang <laughs> ano bang gusto ng mga to? Hindi naman siguro ako tanga para ibigay ko yung isang tao. We have to go to the due process.
Ay, oo nga po. At
Hindi ko basta-basta bibigay, ganun ganito niya. Eh, yan ang susi. N B I po, ang sabi niya na sumundo, nagsumusundo na diyan sa susi. Ayon sa kanyang teleserye, no? <laughs>
ayan, si Kuya Alpha. Kuya Alpha, okay na po ba?
Pledge kaya meron install pledge na installment pa.
Ayan.
Okay na ba yung aking boses?
Ayun, malinaw na.
Ayan.
Oo,
Okay.
Okay na po, wala na pong feedback.
pareng Alpha.
Kanina, ano eh, nag-e-echo po kayo eh.
Hmm.
<clears throat> Oo nga eh.
Ayan.
Ito.
Ito, may mensahe po si Kuya Alpha. Makinig lang po muna tayo.
Okay. Eh, tinatrabaho na tayo ha, ng mga kalaban. Nandito na isang ano nila, isang grupo nila ng ano. So they want to get Glenn, but they don't have the court order. How should I going to give them Glenn without court order?
Ano bang <laughs> ano bang gusto ng mga to? Hindi naman siguro ako tanga para ibigay ko yung isang tao. We have to go to the due process.
Ay, oo nga po. At, hmm.
Kaya <laughs> pasensya na kayo. Eto, kung may mangyari kay Glenn, alam niyo na. Kaya nga dapat dito tayo nakatuon eh. Imbis na ibang ano, ito pagtuunan, ito yung source, ito na yung ating susi. Imbis na magbangayan tayo, ito, tinatrabaho na tayo ngayon. Hindi nyo alam. So just pray for Glenn, for the safety. Doon naman sa both side, keep peace on mind. Let there peace be peace on your heart. Mahirap kasi mag-isa lang ang gumagawa. Dapat sama-sama tayo para makaya natin to. Yun lang, Makmak. So, ngayong araw na to kasi kanina lang, siguro after mga three to four hours, may tumawag sa akin.
Opo.
So, gusto daw nila si Glenn, makipagkita daw kaya sa embassy. Paano yun? Eh, wala naman silang court order na dala. Hindi ko naman pwedeng ibigay ng ganun lang. We have to be with transparency. Asan yung court order para maibigay ko yung tao?
Hmm.
Saka hindi ko na maibibigay sa kanila ng basta-basta na ganun lang.
Yun nga po. Hmm. Baka akala po nila eh bata yun, nasusunduin lang sa school.
Ah, kaya,
Dala-dala na school bus, di ba po?
ayun nga eh. Mm-mm. So kaya nga sabi ko, maging aware tayo. Hindi ito ano eh, hindi ito, hindi kami nakipagbiro <laughs> dito. Ito na yung susi eh. Bakit ibang topic pa ay na, in, kino-content natin? Ito na yung content natin araw-araw, oras-oras. Para nang sa ganun, magising yung tao doon na magawa ng court order, magawa yung due process, kung ano yung dapat. So yun, yun yung procedure. Pinasok na tayo rito ng ano, ng alien.
Ah, po.
Mm. So gusto ko lang iparating sa inyo na andito na sila. Gusto na nilang kunin si Glenn. Yan ba ang gusto natin mangyari? Kunin nila si Glenn, patahimikin, tuloy ang pagkakakulong ni Francis. O gusto niyo lumabas si Francis?
Motibo, di ba po?
Oo, bigla eh. Bigla yun eh, bigla yung tawag na yun.
Hmm.
Pero nasisigurado ko yung isa na yun, boses na boses ng isang director ng sangay ng N B I yan.
Opo po.
Boses na boses na yun. Hindi ako nagkakamali. So, hindi muna magbibigay ng update na, na info na. Gusto ko muna iba-validate ko muna. Ko-confirm ko muna.
Hmm.
Ayaw kasi yung mabigla sabihin ko, which is, gusto ko muna iba-validate ko muna lahat ng mga info na nakuha ko ngayon.
Opo, tama po.
So, yun lang. At nagulat ako, napakabilis ang kanilang action eh. <laughs> Okay lang sana kung may court order. Wala tayong pag-uusapan.
Hmm.
Okay. Wala namang abiso sa akin ng ano eh.
Mainam po dapat.
Wala namang abiso sa akin na may court order. Eh, ang tawag lang eh. Punta lang daw ng embassy, dalhin ko si Glenn. Ganun lang ba kasimple? <laughs> Eh kung tsaba nila yung embassy.
Opo, mahirap magtiwa mahirap ipagkatiwala yung ganyan.
<laughs> Eh, nagkakama sila eh. Hindi naman ako tanga. <laughs> Para ibigay ko lang basta-basta ganun.
Oo.
Dahil ito yung ito yung susi natin sa katotohanan. So anyway, time to time, ibigyan ko yung update. At least eh, maging transparency na ako sa inyo kung ano yung nangyayari dito para maging aware kayo. Sana ito na pagtuunan natin kaysa magbanatan tayo sa isa't isa. Ito na pagtuunan natin.
Oh, yun nga po. Mm.
Oo, tama.
Tinatrabaho na nila to. Kaya kung mag, magbabanatan kayo at hindi nyo papansin to, hindi ko po alam kung ano pong aking gagawin dito. Pero ang isa lang maisisecure ko sa inyo, ay pangangako sa isi-secure ko yung tao.
Mm.
Salamat po, kuya.
Okay, welcome. So yun lang, Makmak, at eh, maraming salamat sa inyo. Update ko na lang kayo dahil syempre, unang-una is si safety ko muna yung tao bukas. At eh, bahala na, hindi na muna bibigay yung details kung anong gagawin ko muna na.
Tama, tama. Oo.
Update ko na lang muna kayo.
Sige. Oh, sige, sige.
Basta't magtiwala lang po kayo sa akin, isi-save ko yung tao.
Ingat.
At, eh,
Ingat po.
andito na po yung grupo nila. Nakipag-ugnayan na sila sa Interpol. Pero wala yung ano, procedure.
Oo.
Expedite ang ginawa nila. Sinorkat nila eh.
Kahit na sino naman magtataka eh.
Oo, siyem
So, ganun ka-importante itong tao na to. Sana pag-isipan niyo. Sana mapagtuunan niyo ng pansin to. Ganyan, ganyan nila katrabaho. Kung hindi ito importante, hindi nila tatrabahuin to.
Ingat po kayo diyan.
Ah, andito na yung isang grupo, Mac.
Oo, oh, andyan na po pala.
Isa. Ah, andito na.
Hmm.
Ano lang na yun, ah, group.
Naghahanap din ng mga 'yan.
Sila lang ang may ano nun. Sila lang ang may diskarte nun. Sila lang ang may gawa-gawa na na pumunta lang dito.
Oo.
Opo.
Nai Naitawag na po ba kay Tulfo 'yan?
Naku.
Si Alpha Romeo na yun nga, ayon sa kanya, eh, nandun na raw ang mga alien sa sa Italy. Italy ba yun? Oo. Oo, kung saan yan. At uh, handa na raw dakpin ang alas na magpapalaya kay FrancisLeoMarcos. <laughs> At uh, yun nga, hindi na basta-basta ibibigay ng ganun-ganun lang. Kung walang court order o whatsoever, ha? Kaya humingi siya ng tulong dahil itatago niya raw yung kanilang, yung alas. Alas na magpapalaya, ang susi na magpapalaya kay Kulaong. At ayon sa kanya, hindi niya kayang mag-isa yon kung siya lang. Humingi siya ng tulong kila Makmak. Isipin niya, ito to mga kapanood nito, no? Ang ibig sabihin nitong si Alpha Romeo, kung sino man to, kung saan man ang galing to, kung anong klase, sino lumikha na itong tao na to. Alpha Romeo lang, parang ang hirap na isipin eh, ganun bang pangalan? Alpha Romeo, parang, parang FrancisLeoMarcos din ang dating eh. <laughs> Parang ganun eh. Parang invento rin yung pangalan. Mga ganun. Ha? Pati yung Glenn na sinasabi, puro, puro ano po to, no? Ito po'y puro mga kahibangan upang makapangolekta na naman sila. Ayon nga kay Alpha Romeo, eh hindi niya kaya. Kaya humingi siya ng tulong kila Makmak na alam niyo na kung ano ibig niya sabihin. Hindi lang niya madiretso eh. Oh, eh, ano hihingin, ano hihingin tulong, eh itatago niya yung alas. Alam nga naman, hindi ko pababayaan ito kung anong nangyayari. Oh, basta hindi ko sa kanila basta-basta ibibigay. Yon. Galing, no? Ngayon, itong mga nakakarinig nito, na sumasampalataya pa, na talagang itong si Kulaong eh makakalaya pa, at ang magpapalaya ay itong alas na sinasabing nasa Italia, na itinatago ni Alpha Romeo. Napakasimple po nito. Ayo, gumising na po kayo, kawawa po kayo. Sinasabi ko na. Namin. Hmm.
Niloloko na naman ho kayo. Donasyon na naman to, ibig sabihin. Ha? Meron pa kayong ano, signature campaign. Wala. Wala na ho kayong maisip eh, no? Itong, itong uh, mga kalabasa warrior na to. Wala na maisip na matino kung hindi magpaawa, kunin ang damdamin ng mga O F W, Yama, yung Yama. Oh. Di sinisiwalat niya kung gaano kalaki naman ang nakolekta ni Balot. <laughs> Sa mga magulang daw, ha, sa mga magulang upang uh, pondohan ang uh, pagkuha niya ng private lawyer. <laughs> Na nagkakahalaga ng kalahating milyon ang ibabayad daw doon sa private lawyer. Mga kaibigan, ano, mga O F W, mga kaintindi, sana naman bukas niyo na inyong isipan na kayo po ay niloloko nitong grupo na to, no? Nagkakagulo lang.